Hey, what's up mga kapobreng Bisaya? It's another day, it's another video na naman. Welcome to my channel. For today's video mga kapobre, napa-home service tayo biglaan. At ang project natin ngayon mga kapobre, isang sawa. Magko-cover up tayo ng kanyang old tattoo. Uh, ako lang din naman yung gumawa niyan at uh, medyo um, papalitan na natin, diba? I-cover up natin yung old uh, alibata tattoo niya. Siyempre, sino ba naman ako para humindi? At yan na mga kapobre, nagsimula na tayo. Um, inabot nga pala kami ng four hours dyan. At uh, siyempre, uh, kinaya natin. At kinaya ni madam. Nakakabilib kasi hiyakang-hiyakan niya. At bet na bet niya yung design na napili niya. Nakatatlong palit ata kami ng design bago namin simulan yung aming session. Siyempre, mas maganda na piliin mabuti yung mga design na gusto ninyong ipatato para walang sisihan. At yun na, ang napili niyang design ay isang sawa pa rin syempre. Ah, gusto niya kasi na parang armband ba sa kanyang legs yung datingan na isang snake. Tapos uh, napili namin na lagyan ng mga konting bulaklak na blossom at um, gawing watercolor splash. Pero hindi yan yung nangyari mga kapobre kasi nagsuggest ako sa kanya, what if gawin natin ah, neo-traditional. Siyempre nilagyan natin ng mga konting twist, siyempre konting original para hindi naman talagang gumaya sa kanyang uh, pinaggayahan na design. Ang plano ko sana is uh, color packing. Ngunit nung pagkatapos naming i-lining is uh, nag-request si madam na baka pwede na ay parang faded na lang yung datingan. Kasi medyo no, parang nagmamadali siya kasi meron daw siyang gig kasi si madam at yung mister niya ay nagbabanda at nung uh, meron daw silang madali ang gig kaya ginawa namin is splash na lang para syempre feminine pa rin tingnan kahit na pagkaastig tingnan ng tattoo. At syempre ang gamit natin dyang kulay ay Artec. Support local po. Shout out po sa mga Artec. Napakaganda ng inyong products. Uh, sulit na sulit. At gumamit ako ng um, Starbright, syempre number one. Ayan talaga yung paborito ko. Uh, uh, number one, Starbright. At gumamit ako ng uh, regular black for lining at sa mga dark parts syempre. At ang gamit natin dyang needle mga kapobre, uh, five R L. Uh, straight all the way yan. At gumamit ako ng uh, thirteen uh, R M for shading. So yun na, ipakita nyo naman yung kapugian ko. <laughs> Hay!
Si ma'am nga pala ay from uh, Sibulan at uh, nagpa-schedule siya uh, before last week kasi may session ako dyan at nag-chat siya. Sabi ko babalikan ko na lang kayo. Kaya from Kabankalan, napalaban tayo at napunta ng uh, Sibulan, Dumaguete. Shoutout nga pala sa mga lahat ng tattoo artist dyan from uh, uh, Manila to Visayas to Mindanao at lalong-lalo na sa ating local artist dito sa Negros. Uh, shoutout po sa inyo mga master at uh, pagpasensyahan nyo na na hindi tayo natutuloy lagi sa mga competition na dapat salihan natin para maparami yung mga trophy natin kasi masamang palad na may mga biglaang cancel yung lakad, di ba? And hopefully, nasa susunod, ah, syempre makakasali na tayo ng mga ganyang competition. Excited na ako. Excited na ako pakita yung mga aking mga design. Ayun. Sana naman. Sana all na lang talaga sa mga tattoo artist na banat ng banat sa mga competition. Dumating nga pala ako ng bahay ni client is uh, four fifty p m ng hapon at nakapagsimula kami ng six p m Natagalan kasi uh, kakapalit ng design at natapos kami dyan ng nine p m exactly at dumiretso kami pa uwi kasi si ma'am meron pang importanteng lakad. Meron daw kasi silang gig sa Manjuyod from Dumaguete. Didiretso siya sa Manjuyod. Kunting mikos-mikos pa at linis-linis ng konti at tapos na ang ating tatuan session. Siyempre, uh, unang-una sa lahat, maraming salamat sa ating client, sa Poong Maykapal, sa aking partner na si Angel sa pag-video sa akin at sa pagsama sa aking mga tatuan at sa mga kaibigan kong patuloy na sumusuporta at sa mga client kong magiging client ko pa. So, thank you po sa inyo lahat kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi po ako mahinggan ito. At sa mga followers ko dyan, I love you po. Uh, alam ko kukunti pa lang kayo at sana dumami pa, di ba? At yan na po ang ating finished outcome, mga kap- So yun na. For more videos like this, please don't forget to subscribe, like, and share, and click the notification bell button para updated ka sa aking mga kasunod pang mga video. Pobreng Bisaya po, always on the go. Kahit saan ka pa, pupuntahan kita when the price is right. Ciao, ciao! <laughs>